Wala talaga. Ang kulit ng mga ganitong nagbubook, hindi man lang sumagot. Ano ba naman, nag-message na rin ako. Kanina pa ako nandito mga tol. Kung di talaga mahaba yung pasensya mo, talo ka talaga dito mga tol. Ano? Ang lala boy. <laughs> Ay tol, kamusta? Lala boy. Ang lala nung ano mga tol, ang lala nung daanan dito sa amin. <laughs> Grabe, natalsikan pa ako. So, ayan mga tol, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa? So, kakatapos na ng bagyo kahapon, eh nabalita na parang nakalabas na ng ano, nakalabas na ng bansa ang ano yung bagyong Carina. So, ngayon magta-try tayong bumiyahe. Grabe sa amin, no? Tignan nyo naman, men. Hindi daw tumadaanan kahapon eh. Tingnan mo lala, oh. Damn. So, ayun mga tol, magbabiyahe lang tayo for today and titignan natin kung ano yung sitwasyon sa ano, sa Manila or sa iba't ibang lugar kung saan tayo mapunta. And samahan nyo lang for today's video. Wala pa tayo nakukuha ang booking but nag-aabang na tayo. So, let's go! Block 9 natin. Kala ko dun, ma'am. <laughs> Ito lang po. Papuntang Makati, ma'am. Tama na. Sige. Na po. Message ko lang po kayo. Ay, salamat ma'am. Thank you po. So, ayan mga tol, we got our first booking of the day. So, from here sa may San Mateo going to Makati, it's actually 196 lang yung fare niya. Ginawang 250 ni ma'am. So, grabe no. Sarap ng mga ganong customer na parang sobrang galante. I mean, sobrang generous sa mga riders. Na kasi, biro mo 28 kilometers, 196 pesos lang. Medyo lugi talaga. Pero buti ka mo nag-add si ma'am. So, God bless po sa mga ganyang customer. Napakabait, 'di ba? Anyway, on the way tayo sa may drop-off point. Ang travel time na is 55 minutes. And let's see kung masasabayan pa natin to ng booking. And samahan nyo lang for today's video. Let's go! So, ayun mga tol, nagkaroon tayo ng pick-up kasi hindi tayo marinig ni ma'am. Nandito tayo sa may pick-up point. <laughs> Kaso sarado ito eh. Pero sabi palabas na daw, narinig ko eh. Alam mo ba? Si Sarah Bell.
Picture ko lang po kuya.
Sige pa. Di ba sir ano, vlogger kayo? Ah, nice. Pinapanood ko kayo. Anong pangalan na ito? Nakalimutan ko na. Tagal ko na hindi pinapanood eh. Yung nagba-basketball? Ayun, sakto. <laughs> Thank you, sir. Ah, ito na yung shop nyo. Di ba nagla-live kayo nung girlfriend mo? Ah, ito na pala yun. Magkalapit kasi dyan lang ako San Mateo eh. Salamat, sir. Girl, siya pala yun. Yeah. Ah. Wait lang.
So ayan mga tol, bali nakapick up ulit tayo ng booking. Papunta siya ng Makati rin. Actually hindi naman ganun kalayo sa isa't isa. And ang rate niya is 209 pesos for 28 kilometers din. And sabi ni mama mag daw siya ng GCash. <laughs> Naka-note lang. And yan, bali dalawang booking na yung dala natin. So dire-diretso na tayo mga tol. Hindi ko, nakalimutan ko na kasi parang pinapanood ko siya dati. I think taga-Mavs siya dati, yung ano na yon, yung si Sir. Ano na yun, magaling din mag basketball. Kasi mahilig din talaga sa basketball mga tol. And ayun, comment down below kung sino nga siya. So i-search ko na lang ulit kasi ang tagal ko nang di nanonood ng mga ano eh, yung mga ganong content. Kasi ang pinapanood ko na ngayon, mga documentary, motovlogging, <laughs> mga ganun eh. <laughs> So ayan mga tol, on the way tayo sa may drop off and yan, let's go!
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars.
Opya. So yun, naiwan na pala natin kaagad. Siya rin pala yung kukuha. Ano ba instruction?
Hello po.
Hello ma'am. Ma'am, good afternoon po sa Lalamove po. Oh. Lakad-lakad lang. Exercise.
Hello po. Sige kuya, pababa na po.
Ay, sige po. Thank you po.
Kuya, ito din yung GCash mo.
Ah, opo ma'am. Same name lang naman din po.
Okay po, sige po.
Sige po, thank you po.
Baba na po.
Okay po. So, ayun mga tol, bali, binigyan tayo ng 210. Tapos, may GCash pa daw eh. Sana makakuha tayo ng magandang booking dito. Oh, grabe, oh, Porsche. Sana makakuha tayo ng magandang booking dito. Ganda rin ng motor ko eh. Oh, tignan nyo naman, men. Pang, panis, di ba? Kuya, magano po pick up? Ito lang, sir. Thank you po. Ay, wait lang. Bigat to. Okay na, sir. Ah, picture ako. Okay na po ito. Thank you po. Ang bigat, putik. Ah. Shit, ang bigat. Ah. Yun lang. Ayan mga tol, nakapick up na tayo ng booking from here sa may Pasay, Cartimar, papuntang Las Piñas. Actually, may instruction siya na, basta, buti nga ito may instruction na parang alam mo na kung saan ka dadaan. Ang rate niya is 277. It's 15 kilometers for 40 minutes mga tol. And tignan natin kung may makakasabay pa tayo. Grabe, uminit na mga tol. <laughs> Pero ang ganda ng rate niya nila, alam mo, masarap magbiyahe. Kung nagbiyahe kayo ngayon, sobrang ganda. Kasi, ano ba date ngayon? July 25? July 25 ngayon, ang ganda magbiyahe. Sobrang, ano. Comment down below kung sino mga nagbiyahe sa araw na to mga tol.
Sa may mismong BF siya, ma'am.
Eh, picturean ko na, kuya.
Sige po. Ay, okay na po. Salamat. Yun, binigyan tayo ng 200 mga tol. Wait lang. Ayan mga tol, bali nakakuha na tayo ng dalawang bukyaw. Woohoo! Isang 165 tsaka 277. Yung isa hindi pa bayad, pero yung isa bayad na ng 200 pesos. So pareho siyang papunta ng Las Piñas mga tol. At least, di ba? Dalawang ay, sarado to. Sarado to mga tol. Saan tayo dadaan? At least, di ba, nakadalawang bukyaw na tagad tayo. <laughs> Ang grabe lang <laughs> init ngayon mga tol. So, ayan. On the way tayo sa may boat drop off. And balitaan ko kayo mamaya guys kung ano mangyayari na susunod. Kung may baha ba tayo madadaanan ngayon. Or ano, kung mga sakuna. <laughs> Medyo maganda-ganda nung rate ngayon mga tol. Sobra. Kaya medyo nakakagana ano, magbiyahe. So ayan, on the way tayo sa may boat drop off and let's go. Ay, nako. Wala talaga. Yaman na. Actually mga tol, yung pangalawang booking natin kanina, mas ano, kumbaga madadaanan ko na siya kaya pumasok na. Nakapin lang kasi BF Resort. Ngayon, hindi rin alam ng gwardiya kung saan yung clinic kasi nakasulat lang dito yung clinic, hindi nakapin. Hindi ko rin siya napipin, search ko rin siya. Meron man, pero hindi siya sa BF, sa may labas, sa may SM South Mall. Eh ngayon, pinapachat ko kay ma'am kasi ang kulit ng mga ganitong nagbubook, hindi man lang sumagot. Ano ba naman, nag-message na rin ako. Kanina pa ako nandito mga tol. Kung di talaga mahaba yung pasensya mo, talo ka talaga dito mga tol. Mga ganitong customer. Siguro kung may ginagawa sila, ano ba naman mag-iwan sila ng message, di ba? Na, or instructions, kasi wala rin dito instruction eh. Eh, wala tayong magagawa mga tol. Aabangan na lang natin. Pero pag hindi, eh, unahin ko na tong pangalawa ko, bahala sila. Unahin ko muna tong isa ko mga tol. Sobra kasing ano, wala talaga, ayaw talaga sumagot. Wala tayong magagawa kung may ginagawa. Eh, ganun talaga. <laughs> Kailangan talaga, mahaba talaga pasensya mo rito kahit naiinis ka na. <laughs> Hindi ka naman pwede magalit, baka i-report ka, di ba? Eh, better na buti na lang dalawang booking natin. Unahin na lang natin tong isang booking natin mga tol. Sayang, nandito na tayo. Eh, wala eh. Ganun talaga. <laughs> Let's go! Ayun, ito na tayo.
Kuya, kuya.
Ah, opo ma'am.
Ah, wait lang po, kuya. Sabihan ko lang po sila.
Sige po. Wala po kasing nasagot ma'am eh. Sige po. Thank you po.
Wait lang po.
Lalamove po!
So, yun mga tol, tapos na tayo and ano, tawag dito. Drop na natin yung isa. <laughs> May bayad pala sa kanila na 20 pesos pag nag-deliver ka. Salamat. So, yun mga tol, binayaran naman nila na yung pinag-deliveran ko ng ano, ng 20 pesos. So, tignan natin kung makakontak na natin sila, ma'am. Hanggang ngayon, di pa nagre-reply. Wala pa akong nare-receive na response kahit ano sa kanila. Tinawagan ko yung pick up tapos yung drop off. Nakailang tawag na rin ako, tas ilang message, di rin nagre-reply. Ah, diba? Ano ba naman yung pag may deliver po kayo sana? Eh, sana maging aware po kayo. Or ano, heads upan nyo man lang yung rider na busy po kayo or magbigay ng instruction kung saan po talaga yung lugar. Actually, ang mali ko lang naman is di ko na-confirm. Kumbaga, kasi ang ginagawa ko lang naman, magko-confirm lang ako pag ano, pag COD. Pero pag yung mga ganitong deliver, simple. Kumbaga, dapat ang communication yan between the pick up and the drop off na. Kumbaga, i-deliver na lang sana ni, ano tawag dito, ni rider, di ba? Eh, yun, proceeding na tayo. Let's go!
Hindi pa nga din, kuya eh.
Oh, kanina pa kasi ako dito, ma'am eh.
Ano?
Kasi hindi rin kasi alam ng mga gwardiya kung saan yung derm clinic, ma'am eh. Actually, may napipin akong derm clinic, ma'am, pero sa SM South Mall siya. Eh, hindi po siya sa BF. Ano naman po, hindi ko po talaga makita. Kung sumasagot po sana siya, at least mabigyan po niya ako ng instruction kung saan po talaga yung pinakalugar. Hindi rin po kasi alam ng mga tao dito, ma'am eh.
Oo nga eh. Teka lang, kuya.
Kanina pa ako paikot-ikot, ma'am. Ano na po ako, ma'am? Magcha-charge na po ako ng 60 pesos, ma'am. Yung waiting time po na 30 minutes kung hindi po talaga siya sasagot, ma'am.
Ah, sige po, okay lang.
Sige po, ma'am. Makisuyo na lang po ako, ma'am. Sige po, thank you po.
Sige, chat ko ulit siya ha.
Okay po. Hindi po kasi talaga sumasagot. Sige po. Ay, ito! BF Resort. Ayun po, yung GGC kasi hindi kasi siya nakikita. So, ayun mga tol, nag-charge tayo ng almost kasi kung naghintay tayo dito ng matagal kasi hindi siya sumasagot, naghintay tayo ng almost, sabihin mo ng 50 minutes na halos mga tol, di ba? Kumbaga parang ang ginawa ko is parang lesson learned na lang din sa kanila na for example yan, kakasabi lang ni ma'am na may client nga daw si ma'am. Ngayon, in-explain ko naman maigi kung paano naglalaro yung ano. Biro mo, kung ano, hindi ko diniretso to. <laughs> Hindi ko makikita yung derm clinic mga tol. Search ko, nagpaalam ako ng ano, mabuti kay ma'am, in-explain ko na maigi kung paano nga ba naglalaro. At least parang lesson learned na lang din sa kanila na for example, may deliver sila at may ginagawa sila, mag-iwan sila ng note or else kung mahirap hanapin yung lugar nila or mahirap ipin, eh mag-iwan sila ng ano, ng direction, 'di ba? Kumbaga ng instruction, kumbaga.
And ayun, yun, i-explain ko na maigi, binigyan naman tayo ng 60 pesos na waiting time. And inano ko naman sa ano na, ayun, pinakita ko yung mga message ko, sobrang dami. Kanina pang 12:47, anong oras na mga tol? 12. So, biro mo naka 1,000 na halos tayo sa booking na to. Dalawang ano lang. Bali apat na booking, naka 1K kagad tayo mga tol. So, kakain muna siguro ako. Nawala na rin kasi ang high demand. Tignan nyo naman. <laughs> So, kain muna tayo mga tol. Let's go! So, ayun mga tol, kakatapos na natin kumain. Actually, tagal kong tumambay. And tagal ko rin kasi kumuha ng booking. Gawa nga ng ang dami. Yung mga maayos na booking, eh, nakukuha na ng mga, ano, mga kapwa natin Lalamove. Ang dami na sigurong lumabas ngayon. Siguro yung mga tropa natin na star driver, tsaka yung mga tropa natin na mga Lalamove, eh, lumabas na rin. Kaya hirap na rin tayo makakuha ng booking. <laughs> Eh, but anyway, nakakuha na tayo. Punta siya ng Mandaluyong, 192. So, pick upin na natin ito. 3 kilometers away yung pick up from sa atin. Bali, nakuha na natin yung, ano, yung pick up natin. Eh, bawal kasi helmet dito. Eh, hindi ko na rin na-videohan. <laughs> Yeah. Sayang mga tol, may dalawa lang lumabas pa Mandaluyong. Kaso hindi napunta sa atin. Left disorder. Wala, immune na ako sa left disorder na yan. Kung hindi talaga napupunta sa atin yung booking, wala tayong magagawa, di ba? Kaya sa stressin mo yung sarili mo, enjoyin mo na lang yung biyahe mo. Yun lang yun. <laughs> Sana may makasabay kasi medyo lugi <laughs> talaga itong booking na to. Pero kung wala, wala tayong magagawa. Sayang mo, dalawang ano. Hindi na, ano, dalawang Mandaluyong na yun. Yung isa malapit na talaga mga tol. Mom's location po.
Dito na po kayo sa may Pro-Life building.
Ah, opo, opo.
Sir, pwede pataas po ako sa ano, second floor.
Ah, opo, pwede po. Saan po ba? Ah, sa second floor po?
Isa.
<laughs> Saan to? Actually, nakita ko na itong hagdan second floor. Yeah. <laughs> You exercise. Ism. Sige po. Salamat. Sige po. Okay. Okay guys, nakuha tayo ng kasabay. Papunta rin siya ng Mandaluyong. Actually, nakailang swipe ako eh, bago ako nakuha. Bago nakakuha mga tol. Hiningal ako, pocha. <laughs> At ina. <laughs> Ina, ba't pa kasi ako tumakbo? Ah. Bigyan tayo 170. Ah, so nakadalawang booking na tayo. So yun mga tol, actually, ayun, may nakita na ako, ano, stray dogs. Kanina pa kasi ako lang nakikita. May baon kasi tayo dito na ano eh, na dog food. Bibigyan natin sila kasi kawawa sila mga tol. Nakita ko kasi kahapon sa Facebook page na ano, ang daming kawawang stray dogs. Siyempre pag umuulan, di nila alam kung saan sila pupunta. Bigyan muna natin to.
Go to sleep.
Every night, and what's a dream?
Doggy! Shh! Doggy? Kahit?
I wonder
Food? Walang napapansin na stray dogs eh. Hindi ko lang kumakain ka ng dog food, dadamihan ko na lang. Hindi ko na, kain ka na.
how come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me.
Kasi kawawa eh. Lalo na, di ba kahapon, daming stray dogs din na ako, ano.
Always keep on
Ito yung ano, bigay ko na lang din yung ano.
it's gray outside.
Salamat kuya, pakainin nyo na lang kuya. Thank you.
Yeah, it makes me wonder.
Ayan mga tol, kawawa naman kasi mga stray dogs, sa totoo lang. Kasi syempre ang mga tao, okay. Actually mga tao, yung mga pulubi, pwede pa silang makapagsalitang manghingi eh. Okay, pwede dumiskarte. Yung mga aso, di ba?
How come
Hindi nila kaya magsalita kahit gutom na gutom na sila. So, ayan.
don't they miss they
Shoutout pala sa girlfriend ko. Kasi pinaalala niya sa akin yan na ibaon para sa mga stray dogs.
till winter comes?
Whoop. Opo, Sir Marvin po. Okay na po. Salamat, sir. Ito na drop na natin. Okay, drop na natin yung pinaka last bookyaw natin. Ilang kilometers from here? 3.2. Bakit kasi kanina mga tol, hindi na ako tumitingin sa mapa. Sabi ko talaga, kukunin ko na kung ano yung pwede. Gawa nga ng, anong tawag dito? Wala talaga ako makuha mga tol. Nakailang site na ako puro leave disorder. Kaya sabi ko, basta may lumabas sa Mandaluyong, hindi na ako magche-check ng mapa. Kinuha ko na. <laughs> Yun, napunta sa atin. At least, di ba may kasabay? Kasi di ba, pag pumunta ka dito, tapos 200 lang yung dala mo, Diyos ko po, Karudi, napakalayo ng biyahe ko kanina pa. Buti ka mo maganda at walang traffic ngayon. So yun mga tol, naghihintay pa rin tayo hanggang ngayon kasi hindi nga po ano, sumasagot yung ano, drop off. Grabe lang mga tol. Kumbaga parang alam yun, pag alam nilang may deliver sila, sana man lang ano, maging aware sila. Wala eh, hindi talaga sumasagot eh. Message na rin ako, wala rin ano, feedback. Tinawagan ko na rin yung pick up, gawa nga ng sabi niya, tatry daw niya hinga ng number. Building kasi to mga tol, hindi rin ako makakatok, wala ring doorbell.
So ayun mga tol, drop na natin. Buti ka mo may mabait na kapitbahay na nagbukas ng pinto. Ay, yung kanina. Na sabi niya, ano, buti ka mo kilala niya. So, iniwan na lang niya. Pinagsabihan ko lang din si ma'am na ano, buti ka mo, hindi ako nagantay ng, kasi sisingilin ko talaga siya ng ano, ng waiting time, di ba? So, pinagsabihan ko na lang siya na kumbaga next time na wag na lang niyang, na maging aware na lang siya. Kasi kawawa rin yung ibang rider. So, totoo lang, importante rin kasi sa atin talaga yung oras, di ba mga tol? Kumbaga parang, alam mo na pag may alam mo nang darating ka na delivery, na sana maging mindful sila, di ba? Pangalawang beses sa akin nangyari. And kawawa rin naman sa mga naghahabol ng kita. Siyempre, ako, wala naman akong pamilya, kahit papano, kailangan ko lang din talagang kumita. Pero kasi paano yung mga naghahabol ng pera at oras, di ba? So, para imbis na makakarami na sila ng booking, eh, nandun sila nag-aantay po sa inyo. Para po sa mga nagbubook po sana, eh, maging mindful po kayo na sana po na pag may booking kayo, eh, magkaroon po kayo ng consideration sa rider. Siyempre, pagod din sa biyahe yan, and di ba? Pagod din sa traffic, tapos paghihintay nyo pa ng katagal-tagal, hindi nyo pa sinasagot. Buti ka mo, may mabait na kapitbahay kanina na kinuha na lang yung booking. And yun, pinagsabihan ko lang si ma'am na ano, na maging ano siya, na magalang naman yung pagkasabi ko. <laughs> So ayan mga tol, siguro baka dito ko na rin tapusin yung vlog. And maraming maraming salamat kung nakaabot ka man dito. And don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo mga ganitong content. And comment down below kung magkano yung kinita natin mga tol. <laughs> Napagod na ako mag-compute. Uwi na rin ako. It's 4:23 na ng hapon. Nag-start tayo parang 10. So ayun mga tol. And maraming maraming salamat kung nakabot ka man dito. So this is SheepVlogs. See you next vlog, everyone. Peace out. Ride safe sa lahat.
But after I met you, I felt it was my chance. Well, nobody tells me good things about you, baby. I'm gonna stay right here.